Tayo po ngayon ay nandito sa College of Divine Wisdom Chapel dito sa Amvel City, Ninoy Aquino Road, Barangay San Dionisio, Parañaque. At ang nakikita nyo sa ibabaw ng building na ito ay ang napakagandang Belen na dinisenyo ng stage ng decorators ng PFCC Bulacan. At sa loob ay kasalukuyang isinasagawa ang pagdarasal ng Banal na Rosaryo. At dito po ginaganap ang ikatlong araw ng Misa Nobenaryo bilang paghahanda sa dakilang kapanganakan ng ating dakilang tagapagligtas. At ito naman po ang Amvel Mansion Condo. At dito po nakatira ang mga umuupa dito. At nandito ang mga masigasig dito sa Amvel. Morning! At kasalukuyang nagsasagawa ng Holy Rosary. At ito po'y napapakinggan sa himpilan ng radio sa DWXI.
Ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ang iyong anak.
At napapanood din sa YouTube channel ng Delta Broadcasting System.
Santa Ana, Santa Monica, Luwalhati sa Ama, sa Anak, sa Espiritu Santo. Kaawaan mo kami sa aming
Mula rito sa College of Divine Wisdom Chapel sa Amvel City, ito po si Brother Ryan America ng Kapahayagan TV, the channel of God's Greater Glory.